Degree. But we have to amend the laws. Talagang kulang. Wala talaga. Marami pa to. Marami pa to.
Pero ngayon, sir, kahit wala pa yung bagong batas, ma
Dito sa kwartong ito, hindi natin alam kung one, two, three, four.
pero kahit gagawin ng batas, sir, pwede na silang kasuhan ng espionage and treason.
Ha? Yes. Yes, yes, yes.
Sir, sorry, so espionage na lang, not treason.
Espionage po.
Hayaan na natin na ano, baka magkamali-mali na ako, hayaan na natin. Nag-usap kami ng N B I kanina eh. Uh, they will hit something big. Kaya nga yung iba gusto ipapostpone muna itong hearing para yung something big makasama na eh. Pero hindi na, wala nang oras eh. Wala nang time. Butuhan na next week eh. Di ba? Wala nang maghi-hearing.
Sir, sa research nyo, na-achieve po ba yung goals, objectives nila? Yung apat po ba yun o lima? Including yung siraan si Congressman uh, Ba- uh, Barbers.
Ah, oo. Yes.
Na-achieve po yun ng troll nila?
Pwede ba mag-off record tayo konti? Mag-off the record tayo.
Sir, hindi. Kung tapos na tayo, di off record na.
Off the record.
Sige. May tanong pa ba?
Wala na.
Wala na. Okay. Off rec na, sir. Since down na. Sir, wait lang.